Mas pinalawak at mas pinalakas pa ang signal ng People's Television Network sa iba't ibang bahagi ng bansa para makapaghatid ng mga napapanahong balita at impormasyon. Saang lugar ang mga yan? Narito po ang report.
Sa loob ng ilang dekada, kasama niyo po ang People's Television Network sa paghahatid ng mga napapanahong balita at impormasyon. Mga balitang tumatalakay sa mga programa ng pamahalaan tungo sa pag-unlad ng bansa at para sa mga Pilipino. At sa nalalapit na ikalimampung anibersaryo ng P T V, mas malawak pa ang ating naaabot sa pamamagitan ng anim na pung analog transmitting stations. Dito sa Luzon, mapapanood ang mga programa sa P T V sa P T V Channel eight sa Cordillera, P T V four Manila, P T V four Palawan at P T V four Naga. Sa Visayas, masusubaybayan nyo rin ang P T V sa P T V Channel eleven sa Cebu, P T V two Guimaras, P T V ten Dumaguete, P T V ten Calbayog at P T V eight Tacloban. At sa Mindanao, mapapanood din ang P T V sa P T V eleven Pagadian, P T V eleven Sibugay, P T V eleven Davao, P T V eight Agusan del Sur, P T V eight Cotabato, P T V seven Zamboanga at P T V forty-eight Davao del Norte. Gayun din sa anim na digital transmitting stations, P T V fourteen Manila, P T V forty-two Cordillera, P T V forty-six Naga, P T V forty-two Cebu, P T V twenty-three Guimaras at P T V forty-five Davao. At saan man kayong panig ng mundo, maaari nyo ring mapanood ang P T V gamit ang aming social media platforms. Makakaasa po kayo na ang telebisyon ng bayan ay patuloy niyong magiging kaagapay sa pagsusulong ng makabuluhang balita at impormasyon para sa mga Pilipino at para sa bayan.